Sino ba ang sinamba ng mga propeta at sugo? Halina, ating alamin. Alam niyo ho ba ang Panginoon na sinamba ni Adam, ni Noe, ni Abraham, ni Moises, ni David, ni Jesus at ang pinakahuling propeta na si Propeta Muhammad? Ang sinamba nila ay walang iba kundi si Allah subhanahu wa ta'ala. Siyang may likha ng langit at lupa. Siyang may likha sa iyo at siya'y nagbigay ng panusto sa iyo at siya rin ang babawi ng iyong buhay. Walang iba kundi Allah. Siya yung Panginoon na kinilala lahat ng mga propeta at kinilala ng ating mga ninuno. Siya ay nagpakilala mula sa Banal na Quran. Kay bilang ika nga'y katibayan o ebidensya na kanyang sinabi, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ano ibig sabihin? Na kung saan sabi ng dakilang tagapaglikha sa ngalan ni Allah, ang pinakamabagin, ang pinakamawain, ipahayag siya si Allah ang nag-iisa. Ang Diyos na yan, na si Allah ay nag-iisa lamang, hindi siya maging pwedeng dalawa o di kaya tatlo. Nag-iisa lamang. Pangalawa, samad, wala siyang pangangailangan, hindi kumakain, umiinom, nagpapahinga. Pangatlo, hindi siya sinilang at hindi siya nagkaanak. At pang-apat, siya'y walang katulad. At itong Panginoon na to, na dapat nating sambahin at kilalanin nang sa ganun tayo magtagumpay sa mundo, sa ating libingan, lalong-lalo sa kabilang buhay. Maraming maraming salamat po.